Hello guys! So nandito ulit ako sa Paco Park and ito ulit, sundo hatid, hatid sundo series natin. <laughs> So nandito kami sa Paco Park, dito na siya tumuloy after ng kanilang school event. So ayun yung aking unika iha, ayan, nakapula, kitang-kita agad. <laughs>
Bobby! Baba! Ba!
So ayan, akyatin na lang natin. Dito tayo sa stairs. Ayan. So ang ganda talaga dito, hindi pa rin ako nagsasawa. Kahit magstay kami dito ng ano, tambay, ang ganda talaga ng place.
Hello!
Okay lang.
Oh, ganun.
Tapos uuwi after thirty minutes.
Oh, ganun.
Sabay na daw kami umuwi.
Hmm, Nino? Ganda naman dito.
So ayan ang baby girl ko, tapos yun yung mga classmates niya.
Sabi.
So gusto niya, sasabay na lang siya pag-uuwi. Pero alam mo naman si mama, <laughs> hindi ako papayag ng ganun. Susunduin at susunduin ko siya, hindi pwede. Kasi alam niyo guys, kahit na pinagkakatiwalaan niyo yung anak niyo, hindi mo pa rin masasabi ang panahon. Ang daming mga masasamang tao, uh, sa paligid and kailangan protektahan mo pa rin yung anak mo habang kaya at uh, bata pa.
Hello, Mimi! Hi, Mimi! Hi! Hi! You're dirty, you're dirty. You're cleaning pa. Dito ka pa sa taas ng bag mo naglilinis, oh. Tapos nun, ano, madumi siya tapos naglilinis siya sa, ano, linis. Cleaning time. Cleaning time.
Kaabot sa kabila si ano eh. Ano ba yan?
Di rin ako nakapigil. Cuteness overload kasi. <laughs> Ang cute ng mga pusa kasi dito. Ang dami rin pusa dito sa paligid.
Wala na, mahulog ko. Taas yun. Hmm? Taas yan, taas yan. Hello, feel na feel. Feel na feel ang paghiga sa bag. Wala. You're so dirty, you're so dirty, you're so dirty.
Sari-sari talaga makikita mo dito. May mga estudyante rin na mga nagpa-practice. Uh, may mga contest yatang sasalihan. So, ito, nagpa-practice sila dito.
Ang ganda nga. Ang ganda naman talaga dito mag-photography.
O, diba? Ang galing ng mga estudyante magsayaw. Oh.
Tara, uwi na tayo, Baba.
So, hanggang dito na lang ang ating sundo, hatid-hatid sundo.
Thanks for watching.